Hello and happy Sunday and happy Mother's Day, beautiful people. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay, pati na rin ang mga tatay na nagpapakananay. Dito tayo ngayon sa ating lower deck. Matagal-tagal na rin guys, simula nung, or nung last time pa ako nakapag long form videos. Ipapakita ko sa inyo ang ating project. So kahapon, bago tayo umalis para sa end of the year barbecue party ni ate, nagtrabaho kami ni tatay dito sa ating backyard. Nilinis na natin ang ating deck. Hindi na ako nakapag-video pero nagtanim tayo ng bonggang-bongga. Medyo malinis na and clear na ang ating deck. So nakaporma na yung ating mga pananim. Sayang guys kasi sobrang busy din kahapon. Dire-diretso yung ating trabaho. Hindi ko na napakita sa inyo ang aming pagtatrabaho ni tatay. But anyway, meron pa tayong mga ilang itatanim dito. Meron tayong nabiling basil kung saan lalagay natin ito kasama ng tomatoes. And yung mga pinunla nating marigold and zinnia na ilalagay natin sa ating memorial garden. Ngayon guys ay spring. So matindi ang ating allergy. Ang ating household ay tinamaan ng karamdaman for the last 2 weeks. Kaya hindi rin tayo masyadong active sa FB. At kung pansin nyo guys, tayo ay nakabonet. Hindi dahil sa malamig guys, kundi dahil ang ating buhok ay walang kaayusan. So kahit nasuklay natin yan dahil medyo mahaba na, ay tumatayo-tayo ang ating hair. Kaya naman nagbonet muna tayo. Ito na guys ang ating kalamansi. Pakita ko sa inyo ang ating lower deck. Ayan na guys. So winalisan ko na yun kahapon. Medyo maiitim-itim pa rin. Tingnan nyo yung ating flooring. Yan ay dahil sa mga lupa na nanggagaling sa ating upper deck. So ito ipa-power wash namin to ni Daddy. Yung ating swing ay hindi pa nakalagay dahil nandito ang ating mga ipinunla kahapon, ano? Doon guys, meron tayong zucchini. Dito naman ay meron tayong mga yellow pear tomato na ilalagay natin sa tagiliran ng ating bahay. Itong mga mahahaba na to guys, kung mapansin niyo ay wala pang nakasibol kasi kahapon ko pa lang yan itinanim. Meron tayong iba't ibang klase ng bush beans. Yan guys ay ilalagay natin dito sa ating fire pit na nasira na. So ito lalagyan ni Daddy ng takip. Ipapatong natin dyan ang ating mga beans. So ito na guys, meron tayo ditong zucchini. Ito naman ay mga peppers. Ito I think it's bell pepper and hot pepper. Meron din tayo ditong planter box. Meron diyang marigold. Ito naman ginawa natin kahapon, no? Dahil mahal ang hanging basket, tayo na lang ang gumawa niyan. So meron tayo dito iba't ibang klase ng petunia. Dito naman guys, sa binili sa akin ni tatay, nagtanim tayo ng peppers. So yung ano guys, yung binigay ni Daddy, na regalo niya sa atin na raised garden, meron tayong peppers dyan. Meron din tayo ditong kamatis. Ito ay early girl. Ito ay indeterminate, meaning taas lang siya ng taas or tuloy-tuloy ang pagsibol niyan. So hahanapan natin ng way para yan ay mai-anchor. Kasi guys, pag indeterminate, pataas ng pataas yan. So kailangan natin ng tukod. So ayan. And then meron pa rin tayo dito mga hanging baskets, meron tayong mga impatiens. Ako lang gumawa nito guys. Dito naman meron tayo ditong verbena, which is very good kasi ito ay maganda itong anuhan ng ibon, nakakatuwa. Especially kapag ka peaceful ang iyong paligid, tapos lalapitan ng ibon. I think yung verbena is nakaka-attract yan ng hummingbird. Kung mapansin nyo guys, nilipat natin yung ating planter box. Ito ay nandun sa corner before. Nilagay ko na siya dito para mas naaarawan, ano? Kasi nga may mga puno. Ayan na guys, oh. Yung puno natin, punong-puno na ng mga dahon. Kung mapansin nyo to, nung winter guys, ayan ay kalbong-kalbong. Ngayon ay nagsibulan na ang mga puno. So, wala masyadong nakukuhang araw.
Ito guys, nakakuha ako ng dahon ng ano, sorry, ng seeds ng sitaw, no? Pinatuyo natin to last year. Ayan na siya guys. So pinunla ko lang siya ng mabilisan sa lupa. And then after 10 days, ayan na guys. Nakasibol na. And then dito naman ang ating dalawang peraso pa rin na sila early girl na kamatis. So ang kamatis, ang magandang companion niyan ay basil. Lalagyan natin ng basil in between para mas masarap ang ating harvest na kamatis. Kuha lang tayo ng pala, naka-garden gloves na ako para maibaon natin ang ating basil. Okay guys, wala tayong tripod. So ito na ang ating summer gardening. Excited na tayo na makita ang progress ng ating mga pananim. So pag meron kayong basil, lagay nyo yan sa inyong tanim na kamatis, no? Para mas masarap ang inyong maging harvest. So like I said from previous vlogs ko before, yung mga lupa natin ay reused lang from previous years. So ayan. Marami tayong tanim na kamatis kasi nagpunla din tayo ng Roma tomato and yellow pear tomato nga. Sa taas meron pa tayong dalawa. Okay guys, pakita ko pa sa inyo ang iba nating mga tinanim. Okay guys, dito naman meron pa rin tayong kamatis, no? So ito yung ating deck. Pakita ko sa inyo ang ating ginawa kahapon. So dito sa planter box na to, which is gawa lang din ni tatay, meron pa rin tayo ditong red na verbena. Meron tayong marigold. Tingnan nyo to guys, kahapon ko lang to tinanim. Kinagat to ng rabbit. Ayan, pagtingin ko kaninang umaga, sinilip ko ang aking garden. Ayan ang ating natagpuan. So marami tayong kamatis, no? Dun sa planter box na yun, meron tayong dalawa, tatlo doon sa gilid, apat. Dito pa guys, meron tayong dalawa pa rin dito, no? So malaki yung ating paso at maganda yung araw dito. So ayan, and then dito tayo, meron tayong apat na zucchini. Last year, wala tayong success sa zucchini. Hopefully this year guys, makaani tayo kahit papaano. And then ito naman ay puro bulaklak na lang to guys. So ito, sinaboy ko to nung last year, yung seeds. Ayan na guys, iba't ibang klase ng halaman yan. Iba't ibang klase ng bulaklak. Ito tatanggalin namin to ni tatay kasi nga wala tayong napapala dito sa ating garden bed na to. Because yung puno ng ating walnut ay nasa ilalim na niyan, yung ugat. Meron din tayong tanim na cucumber. So apat ito, no? Tagdadalawa kada container. Meron pa tayo ditong lumang soil. I-amend natin ito. Lalagyan natin ng peat moss. Meron pa ako ditong, I think eggplant ito guys. Yung pinunla ko, ayan no, eggplant. So ewan natin kung ito ay gagana, no? But subukan natin. But anyway, itanim ko muna yung basil kasama nung ating dalawang tomatoes dito. Ayan. Ayan na guys, natanim na natin ang ating basil. So antayin na lang natin ang progress, no? Dahil ang mga lupa natin ay reuse, sana naman ay maging successful yan. Especially yung ating zucchini. Alam niyo ba guys, ang zucchini masarap yan i-stir fry. So marami tayong critter sa likod ng ating bahay, no? Kaya marami tayong kaaway. Hopefully naman ay hindi nila halukayin yan. Pakita ko rin sa inyo ang ating A-frame and ang ating memorial garden na hindi natin matapos-tapos. So aasikasuhin natin mamaya ito, no? So ito na ang ating memorial garden. Ang ating sedum ay napakayabong na. Naglagay ako ng mga bulaklak dito guys. Yan ay pinatubo natin, iba't ibang klase. From seeds, meron din tayo ditong marigold and ang ating columbine. Tingnan nyo guys, napakaganda. So itong last year ko to itinanim. Sinaboy ko lang yung seeds at eto na siya ngayon guys. Napakaganda, napaka-purple.
Dito naman guys sa ating A-frame, meron tayong dalawang piraso pang cucumber. Ito cucumber to guys. Ito rin ay pipino. And then meron pa tayong isang sitaw dyan. So yan ay from seeds ko nga yan itinanim, no? And then yun namang isang blanco na yun guys. Nilagyan natin ng green beans. So tingnan natin kung yan ay yayabong. Yung mga sedum parang gusto kong kuhain. Lalagay natin yan sa ating paso. Ito guys. I-display natin yan sa ating harapan. So ito yung isang paso natin na may mga sedum. Meron pa tayong isa. As you can see dito sa ating gilid ng bahay, wala na tayong tinanim kasi aalisin na namin ni Daddy itong kahoy na to. Dahil merong daga sa ilalim yan guys. Nagbabahay yung daga and nabulok na rin yung ating kahoy. Pero ito lalagyan pa rin natin to ng pananim dito, no? Dahil maganda ang araw sa tagiliran. Tingnan natin kung yung mga zucchini pwede natin ilagay dito siguro, no? We'll see. Ito ay mahaba-habang proyekto. But anyhow, punuan ko muna to ng lupa para malagyan natin ng mga sedum. Ayan guys. Tingnan niyo itong sedum na to. Ang ganda, oh. Nakalabas lang siya sa mga butas ng ating paso.